Ayan, good morning, no? Ito yung ibon natin, magpapakain tayo eh. Kinagat ng pusa, dinukot. So ayan, oh. Kaya pala hindi makalakad. Nadukot pa dito, dito nadukot, oh. Ayan, daming balahibo. Oh, may proof pa tayo, ayan, oh. May dugo pa. May lambat na ito eh, nakakadaan pa rin. So ayan, ito yung nakagat na ibon eh. Dukot siya ng pusa. Ayan yung tama. Punit. Dukot siya ng pusa. Ang liit. Cage na nga, ang liit. Ayan o. Wala na to. Mamatay na to. Grabe yung pusa. Ayan, wala na, hindi na makalakad oh. Hindi na siya makalakad. Wala na yan, mamamatay na yan. Grabe yung pusa, nadukot pa dyan oh. Liit-liit na nga ng ano, cage na oh. Yung isa hindi nadukot.